First timers, what's up sa inyo? Anong first time sa inyo ngayon? Ah, <laughs> nakaisip na ako ng bagong intro ko, no? Ayaw nyo na mahaba eh. Gusto nyo maikli lang eh. Mas marunong pa kayo sa akin eh. <laughs> Yan ang gusto ko sa inyo eh. Pag ayaw nyo, sinasabi nyo. Kaya nag nagugulo yung utak ko eh. Minsan hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung saan ko ilalagay yung sarili ko sa inyo. Ha? Yon, ganun nga. Naisip ko na rin. Simple lang, maikli lang. Dahil gusto nyo maikli. O, hindi maikli. First timers, what's up sa inyo? Anong first time ang meron kayo ngayon? Oh, di ba? Pag ginanon ko kayo, magko-comment kayo. I-share nyo sa akin sa comment section ng vlog ko kung ano yung mga first time na nangyari sa inyo ngayong araw o nangyari sa inyo kahapon. Kung ako tatanungin nyo kung anong first time ulit sa akin, <laughs> kikita nyo ba yan? First time ko lang magpolo ulit. Anong meron? Ang taba ko. Woo! <laughs> Nakita ko lang siya sa aparador ko eh. Sabi ko, namimiss ko ng isuot nung payat ako. Hip-hopper ako eh. Motherfucker. Sinod ko lang. So medyo bagay naman eh, no? Oh well. Ngayon, araw ngayon ng Sabado. Ay, hindi pala. Oh, kita mo. Ngayon, eh araw ng Linggo. At bukas, eh pupunta na ako sa Manaoag kasama yung squad fam. Pero, tulad ng pinangako ko sa inyo, yung vlog ko na tungkol sa uh, Vloggers Wannabe Starter Pack. Mga ganyan-ganyan na naman ako. Bakit na naman yung andyan na naman tong kamay ko? So ayun, gagawin ko yung vlog na yun. Talk lang naman yun. Mga starter pack. Siyempre, expected yun na yun na pag ganun yung vlog ko, puro kagaguhan lang yun. <laughs> Dala-dala ko yung mga gamit dito sa likuran. Ayan, yung mga spaghetti para sa mga bata sa Manaoag, at meron pa sa likuran na mga damit. Tapos meron pa mga nag-iwan ng damit at pagkain sa P B B house. Siguro nandun na yung mga oras na to. So ayun, para maiba lang, hindi pa naman tayo bumabalik sa mga main vlogs natin. Eh mag magkwentuhan muna tayo habang nagda-drive ako. Huwag kayong mag-alala, sobrang safe lang naman ako mag-drive kahit nagbo-vlog ako kasi naka-seatbelt ako at may patungan naman na maayos yung kamay ko. So nag-iingat naman ako. Okay? Kasi lahat ng mga YouTubers, sinasabi nila kung sino yung mga mga favorite na mga vloggers nila, di ba? May top ten uh, favorite uh, vloggers, ganyan-ganyan. Ibahin natin yung sa atin. Ang akin naman, ang pag-uusapan natin ay yung mga <laughs> top ten na mga ayoko na mga vloggers! Mga YouTubers na ayaw-ayoko, mga walang kwenta. Meron akong napiling top ten na mga YouTubers na ayaw na ayaw ko sila. Number ten. Kilala niya yan, di ba? Ayoko dyan. Maliban sa hindi naman siya kagapuhan, hindi talaga siya gwapo. As in, hindi, walang kadating-dating. Diyos ko, walang kadating-dating. Yung itsura niya, Diyos ko, mas gwapo pa ako doon. Hindi siya basehan ng kagwapuhan ng isang lalaki. Yung vlogs niya, ayos lang. Saktuhan lang. Aba, comedy, pwede na. Pero hindi siya gwapo. Sakto lang.
Erwan Heussaff. Siyempre kilala niyo yan, di ba? Ayoko rin sa kanya. Alam ko nung bakit. Sa lahat ng mga nagvo-vlog dito sa Pilipinas about food, siya yung hindi pinaka-interesting sa lahat. Diyos ko, ewan ko. Sa dami-dami ng napapanood ko sa YouTube na dito sa Pilipinas na about pagkain, ang pangit ng mga shots niya, ilang cameras ang ginagamit niya sa sa vlog niya. Ang pangit. Wala, walang kadating-dating. Hindi maganda. Siya lang ang bukod tanging uh, food vlogger dito sa Pilipinas na wala akong masabi, hindi ko talaga alam. Tapos yung mga pagkain niya niluluto, parang hindi masarap. Okay, number eight, Daniel Marsh. Yan yung Irish doggy ni Wil Dasovich. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin dahil, Diyos ko talaga, napakapangit na mga shots niyan. Mga cinematics niya, Diyos ko, hindi ko alam. Basta, sa lahat ng mga vloggers dito sa Pilipinas na nagsicinematics, si Daniel Marsh ang may pinakapangit na cinematics. Kaya ayoko sa kanya. Mark Chance. Ayoko kay Mark Chance. Alam niyo kung bakit? Di siya marunong magbike. Nag-M T B. Ano ba yun? Ba't yun eh? Dapat Pixie. Pixie kasi ang pinaka-cool na bike. Yung mga M T B, mga ganyan, patalon-talon. Ano ba yan? Hindi, hindi ko gusto yan. Uh, naboboringan ako sa mga bike-bike niya na yan. Kasi hindi kasi ako biker. Wala akong interest sa mga bikes. Okay, number six na YouTuber na ayoko, Paolo Tomenes. Kaya nilagay ko yun sa number six kasi ayoko talaga sa taong yan. Kasi alam niyo kung bakit? Alam niyo yung taong yan, sobrang tamad niyan. Hindi nag-a-upload. Ang papangit ng mga content niyan. Paolo Tomenes, ang simbolo ng taong walang pangarap. Yan.
Wow! Wow!
Kaya sa pag-YouTube, walang gustong marating yung taong yan. Kaya ayoko sa kanya. Tamad yan eh. Number five, becoming Filipino. Ayoko dyan. Alam niyo kung bakit? Ayoko yung mga content na ganun. Ibang lahi yung minamahal mo. Yung niyayakap mo yung kultura ng iba. Ayoko ng mga vlogs na makabayan. Ayoko yung mga mas mahal yung Pilipinas kaysa sa sarili nilang bansa. Ayoko ng ganun. Ibang lahi sila pero mas pinipili nila na maging Pilipino. Mas pusong Pilipino. Ayoko ng ganun. No, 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 no. Hindi siya Pilipino. Canadian. Isa rin to eh. Parang ano rin siya eh. Parang Daniel Marsh din. Ang pangit din ng mga cinematics. Yeah! Ew! Ah! Kasi pag nakita mo yung cinematics niya, kikilabutan ka sa sobrang pangit. Ah! Ayoko sa kanya kasi ayoko sa mga ganyang vlog klaseng mga YouTubers. Yung minamadali lang yung quality ng vlogs nila.
Casey Neistat. Nilagay ko siya sa number three kasi, ay, ayoko siyang pinapanood. Hindi ko sinusubaybayan yung mga daily vlogs niya kasi ang pangit. Isa rin yan eh, tamad din yan eh. Sa sobrang tamad niya, wala pa siyang nararating. Ang baba ng subs nun. Hindi pa nga nakakamilyon ng subs yun eh. Tapos yung mga gamit niya, di ba? Iniingatan. Iniingatan niya yung mga gamit niya. Hindi niya basta-basta na lang nahuhulog ng ganyan. Ganun niya kamahal yung mga gamit niya. Ayoko sa kanya kasi gamit lang naman yan eh. Di ba? Nasisira, pwedeng palitan. Kaya ayoko sa kanya. Tsaka, Diyos ko no, matanda na si Casey Neistat para mag-vlog. Eh, ang, ang pag-vlog lang naman, eh para na yan sa mga kabataan. Naku, may age limit kaya ang pag-YouTube. Pag matanda ka na, wala ka na mararating. Dapat ano lang, millennials lang ang nagba-vlog. Kaya nilagay ko si Casey Neistat sa number three kasi pff, wala kang kwenta. Yung number two ko naman, walang iba kundi si Cong T V. Ayoko din dyan. Ayoko din dyan kay Cong T V. Hindi genius yan. Nag-genius-geniusan lang yan. Hindi yan mautak. Yung ginawa niya music video, Diyos ko. Hindi maganda. Hindi ko gusto. What's up sa inyo mga paa? Parang walang kadating-dating. Tapos, hindi, hindi ako natatawa dyan. Wala, wala eh. Walang dating. Wil Dasovich. Ayoko dyan. Yan yung pinaka-ayokong YouTuber dito sa sa Pilipinas. Alam niyo kung bakit? Ayoko dyan eh. May loob niyan. Tsaka alam nyo, hindi siya palaban sa buhay. Lahat ng klase ng problema at pinagdaan sa buhay, dumaan na sa kanya. Pero wala. Sumuko. Wala, hindi siya marunong lumaban sa buhay. Sumusuko siya. Tapos, basta, wala lang, may, may upload lang, ganyan. Tapos, ito pa, ito, ito, ito pa yung pinakayoko. Hindi siya nakaka-inspire ng mga ibang tao. Hindi niya natatouch yung mga buhay ng mga tao. Lalo-lalo na ako. Wala. Wil Dasovich. Basta hindi siya nakakatawa eh. Hindi siya kwela. Tapos yung storytelling niya, Diyos ko, walang kadating-dating. Walang kadating-dating. <laughs> Hindi. Peace ah, joke lang ah. <laughs> Lahat ng mga sinasabi ko, <laughs> kabaliktaran lahat yun. Huwag niyo siseryosohin ha, nagjo-joke lang ako. Lahat ng mga sampung nilagay ko, na mga lahat ng mga YouTubers na ayoko, lahat yun, lahat sila gusto ko. Ginawa ko lang, binaliktad ko lang lahat ng mga sinabi ko, nireverse ko lang. <laughs> Para mas interesting kasi lahat naman, merong top ten na gusto niyo mga YouTubers, di ba? Marami nag-upload na ganun eh. Eh sa akin, binaliktad ko. No hate ah. Lahat yun kabaliktaran na sinabi ko. Itong sampung mga YouTubers na to ang nag-i-inspire sa akin para magpatuloy. From Bret Maverick to Wil Dasovich. Yan ang mga YouTubers na lagi kong pinapanood. Kayo yung mga paborito kong mga YouTubers. So ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.